Hello guys! Kumusta po kayo? Welcome to my YouTube channel. My name is Jessica Castillo. Isa rin ba kayo sa mga nanay na problema kung paano pakakainin ng gulay ang mga anak ninyo? Sa mga panahon ngayon, ang bata po kasi napakahirap na ng pakainin ng gulay. Ito po ang sagot sa problema nating lahat. Gagawa po tayo ng vegetable okoy. Kahit anong gulay pwede po. Kahit anong gulay na gusto nyo at naiisip nyong masustansya para sa anak ninyo, pwedeng pwede pong gawin. Malunggay, mas maganda kung may malunggay. Dito sa kusina ng amo ko, kung ano lang po yung vegetable na available, yun lang po ang ginawa ko. Sa mga hindi pa nakakaalam, ako po ay isang O F W sa bansang Kuwait. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, please don't forget to like and subscribe. Ito na mga kailanganin natin. Isang carrots, isang hiwa ng uh, kalabasa at isang patatas. Yan lang po kasi mga available na gulay dito sa kusina ng amo ko. Uh, Liikot natin ang mesa at butas. Balatan lang po natin ang ating mga gulay. Pasensya na kayo sa aming kutsilyo. Kung may peeler, mas maganda para mas mabilis ang pagbalat.
Na mabalatan natin lahat, nagbalatan po tayo ng sibuyas para po panlagay natin. Pero kung meron po kayong yung pang pino sa sibuyas, pwede po nyong gamitin. Dito kasi wala, kaya mano-mano ko siyang pipinuhin. Tapos hugasan natin ang ating binalatang mga gulay. Importante po malinis, hugasan po natin ng mabuti. Tapos po ay gadgarin natin. Yung mga may panggadgad ng keso, mas maganda kung may nabibili na kasi sa Shopee or sa Lazada, yung magandang klaseng panggadgad. Dito kasi sa amo ko, sa kusina ng amo ko, yan lang ang available na panggadgad, kaya lang ang gagamitin natin. Makwento ko lang, yung awa naman ng Diyos sa mga anak ko, wala akong problema sa pagpapakain ng gulay. Kaya lang ngayon sa panahon ngayon, ang bata hirap na kasi pakainin ng gulay, eh. Kaya mas better na magawa tayo ng ganito at makakain to ng mga anak nyo. Hiwain na natin ang ating sibuyas ng maliliit po na paghiwa para hindi siya masyadong ma... May mga bata kasi talaga na ayaw ng sibuyas, diba? Kaya kailangan pinong-pino. Kung mayroon kayong food processor o kaya yung panghiwa, panghiwa na bibili sa mga online para mapin, mapino siya, yun pwedeng gamitin yun. Ito, mano-manuhin lang gawin na ko ng mano-mano kasi wala dito ang gamit sa amo ko eh.
Naglagay ako ng pamintang durog. Kalahating kutsaritang pamintang durog lang po nilagay ko. Asin, kalahating kutsaritang asin din po. At naglagay ako ng Maggi Knorr Cubes. Pero kung walang Knorr Cubes, pero pwede pong Magic Sarap. Dito kasi walang Magic Sarap. Yan lang ang available. Siguraduhin po natin na durog ang ating Knorr Cubes kasi walang tubig ang ating ukoy. Kaya kailangan durog na durog siya. At naglagay din po ako ng harina. Pwede din po cornstarch. Depende po. At kung harina man po ang gagamitin nyo, kahit anong klaseng harina pwede. Haluin natin na maigi. At syempre, lagay, maglalagay tayo ng itlog, dalawang itlog. Pwede rin kayong magdagdag ng itlog. Pero ako, okay na ako sa dalawang itlog. Haluin lang po natin na maigi hanggang sa mahalo lahat ng mga ingredients. Nagdagdag ako ng dalawang kutsarang harina dahil kulang ang harina na nailagay ko. Haluin mabuti. At naglagay din po ako ng dalawang kutsaritang garlic powder. Kung wala naman po kayong garlic powder, pwede naman po yung garlic, durugin nyo lang ng pino. At yan, ready na. Kuha tayo ng kawali, bagong-bagong kawali, <laughs> bagong-bagong luma. Grabing kawali ng amo ko. Diyos ko, pantapon na to. Ayaw pa itapon. At maglagay tayo ng mantika. Huwag po natin masyadong damihan ng mantika. At ilagay na po natin, lutuin na natin ang ating vegetable okoy. Ang sarap nito kung nasa probinsya ka, lagyan mo siya ng malunggay, ng mga, mga gulay dyan sa paligid natin na masustansya. Dito kasi sa amo ko, ano lang ang meron eh. Kalabasa lang, karot, tsaka patatas. Yun lang ang available, kaya lang ang ginawa ko. Lutuin muna natin to lahat at babalikan ko kayo.
Ayan na, luto na ng ating vegetable okoy at naggawa na rin po ako ng sausawan. Ang ginawa po kong sausawan dyan ay suka, paminta, asin, at pipino, sibuyas. Dinurog ko lang ng dinurog yung sibuyas. Tapos nilagyan ko siya ng kunting asukal para mag-balance ang asim at ang tamis. Yan, luto na ang ating vegetable okoy. Masarap. Masarap ito. Kain na po tayo. Thank you for watching.